Kamakailan lang, pinag-usapan ang sweetness nina Kim Chiu at Paulo Avelino matapos magpagawa ni Kim ng espesyal na formal attire para sa reunion ng pamilya ni Paulo. Tunay ngang wala nang mas hihigit pa sa pagmamahal na ipinapakita ni Kim kay Paulo. Alamin natin kung paano niya pinaghandaan ang importanteng okasyong ito. Ayon sa mga malalapit kay Kim, talagang pinag-isipan niya ang bawat detalye ng kanyang isusuot. Isang linggo bago ang reunion, pumunta si Kim sa kanyang paboritong tailor shop upang magpagawa ng eleganteng gown na akmang-akma sa formal theme ng event. Mababakas rin kung gaano ka-excited si Kim habang sinusukat ang kanyang gown. Talagang napakaganda ng kinalabasan, isang damit na tiyak na magpapawaw sa lahat ng makakakita. Hindi rin maitago ni Paulo ang kanyang tuwa sa effort ni Kim. Kitang-kita sa kanyang ngiti kung gaano siya kasaya at ka-proud sa kanyang girlfriend. Sa mismong araw ng reunion, naging sentro ng atensyon si Kim suot ang kanyang stunning gown. Ang bawat miyembro ng pamilya ni Paulo ay nagbigay pugay sa kanyang elegance at charm. Ang effort ni Kim ay hindi lamang para sa kanya kundi para na rin sa pamilyang minamahal ni Paulo. Isang patunay ng kanyang dedikasyon at pagmamahal sa relasyon nila. Madalas natin makita si Kim sa mga glamorous events, pero ang effort niya para sa pamilya ni Paulo ay talagang ibang klase. Isa itong magandang halimbawa ng pagmamahalan at respeto sa isa't isa. Talagang nakakakilig ang kwento nilang dalawa, at siguradong marami pa tayong aabangan sa kanilang love story. Kaya, mga ka-YouTube, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kayong updated sa mga pinakabagong balita at kwento sa mundo ng showbiz. Hanggang sa muli!